Sige.
Pare, kinakausap mo ako. Anong ginagawa mo dyan?
Anong ginagawa mo dyan? Oy. Bakit ganyan ang itsura mo?
Eh, Elaine?
Ha?
Ikaw ba yan?
Sino yun? Si?
Elaine?
Ah, bukas makikita mo.
Sabihin mo sa... Sabihin mo kay Elena,
Elena. Akala ko Helene. Helena.
iniwan niya ako.
Ha?
Dito ako sa Pilipinas.
Oh.
Punta siyang Hong Kong. Hindi niya ako binigyan ng pasalubong. Gusto ko ng siomai.
Siomai. Bakit siomai?
For me to show my love for her.
Puta nice.
Tandaan mo to. Yung pag-ibig ko sa'yo parang siomai.
Bakit na siomai na naman?
Kasi maliit ka.
Anong kinalaman dun?
Drink Starbucks. It makes you weird.
Lasing ka na ulit. Oh, ito ang bunga po ng pag-inom ng Starbucks.
Iya. Iya.
Giyomi, Giyomi. Gawin mo muna yung Giyomi dito sa daan na to.
<laughs> Paano ba?
Ewan ko.
일 더하기 일은 귀요미, 이 더하기 이는 귀요미, 삼 더하기 삼은 귀요미, 끼끼 귀요미, 끼끼 귀요미, 사 더하기 사도 귀요미, 오 더하기 오도 귀요미, 육 더하기 육은
Tama natin.
귀요미.